Magandang hapon mga ka-farmers. Harvest tayo ng talong dito sa ating Calixto. Malalaki na naman yung bunga. No? Yan mga bunga ng Calixto. Bali, mamimitas kami ngayon. Katapos lang natin magpatubig. Yan, malalaki yung bunga, mga farmers. <laughs> Ay, dami. Namumutiktik yung bunga ni talong ngayon. Ayun yung aking timba. Kanina nagpatubig tayo. Ayan yung itsura ng ating talong ngayon. Halos walang uod lahat yan guys. Ang lalaki, ang tataba. Mga gamot na ginagamit natin ay spray lang every harvest. Namumutiktik talaga yung bunga ngayon. Ayan o. Nakasayad pa. Lalo dun sa may Banati King. Dami dun sa Banati King. Oh, ito natin yung mga bunga ni Banati King. Grabe yung bunga ngayon, ano? <laughs> Ay, naka. At ang maganda nito, halos walang uod. Halos walang white flies. Ang haba. Banati King. Ang kikintab. Sa Calixto, dami. Namumutiktik talaga yung bunga ni Calixto. Pati doon sa Banati King. Paano mag-alaga ng talong? Mga gamot na gamit natin dito sa talong. Ang dami oh. Parang duhat. <laughs> Nangingitim. Yan yung mga Calixto natin. Ay nako. Yan. Tapos ang maganda nito, walang mga uod, ano. The best yung mga gamot natin ginagamit. Ay, namumutiktik. Ano part doon, oh. Banati King, ang dami. Ang kwad lang sa dami mamunga ngayon ng talong. <laughs> Medyo mababa yung farm gate ng talong. Nasa 25 dito sa atin. Ewan ko sa ibang lugar, mataas. No? Ang pag-abono ko dito ay triple 14 saka urea yung ginagamit natin. Tapos every 3 days yung patubig.
Dito sa ating talong, katulad ngayon nagpapatubig tayo. Ayan, mabunga ng talong. Ang lalaki, jumbo. Kasi laki na yata ng braso ko. <laughs> Ay nako. Ang ginagamit nating ang ginagamit nating abono ay plug-in drenching para maging ganito ang bunga ni Calixto. Ayan, Calixto. Malalaki, daming bunga sa ilalim. Jumbo yung mga bunga guys. Oh. Ah, mixing ng gamot natin ang ginagawa natin pag-spray every harvest. Nag-spray tayo para ma-control natin yung uod, white flies dito sa ating talungan. May panahon na dagsa talaga ang bunga ng talong. Kapal din ang dahon. Kasi nga gold lanet tapos gold. Tawag dito yung Solomon. Gold ang gamit natin para sa shoot borer. Lanet para dun sa gasgas. Trips, dalawa lang naman yung binabantayan natin ditong mga insekto, ano, yung lanet, yung trips saka yung shoot borer, saka fruit borer. Yun yung mga binabantayan natin dito sa ating talungan para hindi makapasok. No? Ay, yung itsura. Namumutiktik sa bunga. Ni Calixto. Tapos ang bunga ay jumbo. <laughs> Ay, paano maging ganito yung bunga, jumbo. Ang pakain natin every 4 days, drenching palagi ang method na ginagamit natin. Tapos siyempre yung patubig. No? Yan pa lang yung napipitas natin, di pa umpisa pa lang natin dito sa mamitas sa talungan. Yan, dami, ang lalaki oh. No? Update lang tayo dito sa ating talong, mga mixing nating gamot ay gold. Last time ang ginamit natin ay yung mabaho, gold, saka yung brudan. Ibig sabihin ngayon na magagamit tayo ngayon ng gold saka Solomon. Solomon naman yung next natin i-spray ngayon dito pag kaya natin mamitas. Tanggalin natin lahat ng pipitasin. Tapos ang pagpitas dito every 3 days. No? Yung mga Nagtatanim natin ng talong na hirap pa rin sa uod. Napakadali lang guys. Bagay sa katulad naming matatagal ng farmers, napakadali na naming mapuksa yung mga ganun, ano? Kasi lagi kaming prevention palagi para maging maganda yung mga bunga ng talong. No? Katulad ng sinabi natin, dalawa lang yung insektong binabantay natin. Yung white flies kasi guys, madali nang matanggal yan pagka regular yung pag-spray. Napakadali na niyan. Halos walang white flies yan. Meron naman, kaso nga lang hindi yung ganun kadami. Kasi nga hindi sila makapagparamit regular yung pag-spray natin dito. Kung sisilipin natin sa ilalim, <laughs> kasi kapag ganyan, kapal yung dahon, ano? Yeah. Kapag problemado ka sa, ano, kapag infested ng mites saka thrips, yung dahon niyan, kalbo yan guys. Hindi ganyan kakalago. Nahuhulog yung mga dahon niyan kapag marami, kapag hindi natin napuksa yung mga thrips saka yung spider mites, magiging ganito, magyayelo. <laughs> Halos ang kapal-kapal niya, kapal ng dahon, halos hindi makita yung mga bunga. Pero dagsa yung bunga ngayon, no? No, yung ating mga mixing ng gamot, laging iba-iba yung ginagamit natin. No, harvest muna tayo. Tapos bukas sabay natin yung cucumber. May mimitas din tayo bukas ng cucumber guys. Papatubig din tayo doon. Ayan, tubig ng pipino. No? Kasi napakainit. Nagpatubig din tayo dito sa bagong mga pipino natin. No? Yan, baka hanggang dito na lang guys. Paano natin mapuksa yung mga insekto dito sa ating taniman. Ang binabantayan ko lang dito ay yung mga borer, fruit borer, shoot borer, and then yung thrips saka mites. Yun lang palagi, yung white flies, yung aphids, tanggal na lahat yun guys. Gold, Lannate, gold, Solomon, tapos the next, mag-apply ka ng gold, samahan mo ng mababahong gamot para doon matanggal yung mga white flies. Para di tumagal, ano? Kailangan regular yung pag-spray para hindi masayang yung bunga. No? Baka ituloy natin pagmamitas guys. Thank you. Dahil pa kasing pipitasan. <laughs>